Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Tinawag na hypocritical o kaipokritohan ni Department of Defense Secretary Gilberto Teodoro Junior ang pahayag ng China tungkol sa masamang epekto sa kalikasan ng pananatili ng B R P Sierra Madre sa West Philippine Sea. Sa isang statement, pinuna ng kalihim ang tila mapagmalinis umanong pahayag ni Chinese Foreign Ministry spokesperson Mao Ning na dapat nang tanggalin ang B R P Sierra Madre sa West Philippine Sea kung tunay na may pakialam ang Pilipinas sa kalikasan. Bwelta pa ni Teodoro, patuloy ang pagsira ng China sa West Philippine Sea dahil sa iligal nilang reclamation activities na napatunayan pang lumabag sa international law sa twenty sixteen Arbitral Award. Dahil sa kawalan ng sinseridad ng China, lalo lamang umano nitong pinapalala ang pagkawala ng tiwala ng mga Pilipino at ng buong mundo sa gobyerno ng China. Una nang ibinunyag ng Pilipinas ang pagsira ng China sa mga bahura sa bahagi ng pinagtatalunang teritoryo, bagay na itinanggi naman ng China. Arestado ng Philippine National Police o P N P Drug Enforcement Group at Muntinlupa City Police ang dalawang individual dahil sa illegal possession ng shabu. Kinilala ang dalawang suspect na sina James Regonay at Dante Cleofe, pawang mga residente ng Muntinlupa City. Narecover sa kanila ang isang plastic sachet ng twenty-five grams at dalawa pang plastic containers na aabot ng five hundred grams ng shabu, mobile phone, coin pouches, drug paraphernalia at buy-bust money. Tinatayang nagkakahalaga ng three point five million pesos ang nakumpiskang shabu sa mga suspect. Samantala, nasabat sa buy-bust operations ng pinagsanib na puwersa ng Philippine Drug Enforcement Agency o P D E A Region three, National Capital Region o N C R at Philippine Drug Enforcement Unit ang aabot sa dalawang daang gramo ng iligal na droga sa Taguig City. Huli sa tatlong suspect na sina Alejandro Miguel Flores, Jason Legaspi at Maricar Gunayan ang tinatayang one point three six million pesos na halaga ng hinihinalang methamphetamine hydrochloride o shabu. Ang mga suspect ay sangkot di umano sa distribusyon ng iligal na droga sa Metro Manila at ilang bahagi ng Central Luzon. Nahaharap ang lahat ng mga suspect sa kasong paglabag sa Republic Act nine one six five o Comprehensive Dangerous Drugs Act. nine hundred eighty-four sa two thousand fifty-nine na mga barangay ng Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o BARMM ang tinukoy bilang areas of grave concern ng Philippine National Police o P N P kaugnay ng nalalapit na barangay at Sangguniang Kabataan Elections o B S K E.
Ayon sa Police Regional Office, Bangsamoro Autonomous Region, isa sa ilalim sa Red Code ang mga naturang barangay bunsod ng matinding girian sa politika ng mga tumatakbong opisyal, presensya ng private armed groups at ng lokal na teroristang grupo at kasaysayan ng political violence sa rehiyon. Maliban dito, inihanay din ng ProBar ang nasa two hundred eighty-four na iba pang barangays sa orange category o areas of immediate concern. Nakapagtala na ang pulisya ng dalawampu't isang kaso ng election gun ban, tatlong insidente ng election-related violence, habang sampung local aspirants na ang naging biktima ng gun attacks mula sa iba't ibang probinsya at syudad ng rehiyon sa nakalipas na tatlong linggo. Patuloy naman ang evaluation at assessment ng ProBar at maaari pa umanong mabago ang listahan bago sumapit ang eleksyon. tatlumpu't apat na milyong Pilipino ang magkakatrabaho pagsapit ng twenty twenty-eight at magiging tourism powerhouse sa Asia ang Pilipinas sa mga susunod na taon. Ito ang pahayag ni Secretary Cristina Frasco ng Department of Tourism o D O T sa Global Tourism Economy Forum sa Macau. Ayon pa sa kalihim, sa kasalukuyan, prioridad ng departamento ang sustainability at infrastructure development para makahikayat ng mas maraming turista sa bansa. Sa infrastruktura nakapaloob ang waste management, long-term development ng sewerage systems, water systems na mahalaga sa turismo. Dagdag pa ang digitalization sa operasyon ng tourism communities sa buong bansa at introduction ng mobile application na Travel Philippines para sa direktang koneksyon at mas mabilis na interaction ng turista sa tourism destinations. Para sa Kidlat News Updates, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagbalita.